Kailangan kong pumasok kahit mayroong trangkaso. Pag di kasi pumasok, malaki ang iyong atraso. Sa nagbibigay ng sweldo kung tawagin natin amo, kailangan doble kayod para amo ay maamo. Sa sobra mong trabaho, parang ang sama-sama mo. Sa iyong anak na di mo na laging maasikaso. Kailangan yung buksan ang isipan na sarado. Sa buhay minsan talo at hindi laging panalo. Wala kang aasahan, walang mamamalato. Pag di ka nagtrabaho, buhay mo ay lalalato. Kahit pagod ka na, ang sinasabi mo, wala to.
Masaya akong ginagawa to kasi para naman to sa pamilya ko, para to sa anak ko. Pero syempre, malaking bagay rin sa amin kahit na papano sa aming mga tatay, nakakamustahin man lang tayo, babatiin tayo. Pag uwi natin, may magluluto para sa atin, may mag-aasikaso sa atin. At yung kapalit naman ng mga paghihirap na yun, eh yung pag-uwi namin, may ngumingiti sa amin na anak namin, may nagmamano sa amin, makakalikang asawa.